So kita ulit po tayo sa ating next vlog guys ulit bukas. What's up guys? Good morning po sa inyong lahat at sa inyo po, sa inyo po lahat, all of you po. So yesterday po ay natapos na po natin iselebra ang ating ika unang taong anibersaryo or first year anniversary ng ZavdielVlogs. For today's video naman po is um, Christmas party na po natin po ngayon. And uh, by the way po, bago po natin simulan po itong video na po to, make sure to like, share, and subscribe for next uploaded video po para updated po kayo guys. Okay, so pupunta na po tayo sa school guys dahil sobrang excited na po ako na mag Christmas party po ulit po guys. Kaya, let's go! Woo! Yo, what's up guys? So pasensya na kung madilim yung paligid ko dahil umaga pa lang is wala pa naman masyadong tao guys kasi umaga pa akong dumating. Kaya mamaya maya po, dadami po ito. Dadami po sila po mamaya. Kaya guys, abangan na lang po ako mamaya sa ating uh, susunod kong video. Okay? So, abangan natin yun. Let's go! Shoutout kay Aspira! Yo, what's up guys? Ito na nga, nagbabalik na ulit po tayo for today is wait lang, nahirapan ako, nahirapan ako mag-off ng tripod ko. For today, may mga kasamahan tayong dalawa. Dalawa ba kayo, no? Hi, ayan.
Hello vlog, welcome to my guys. Shut down Shut down.
guys.
So guys, talagay natin yung exchange gift dun sa ano, lamesa guys. Let's go!
Stand up daw! Ah!
Okay, pray tayo.
Ah, uh,
Ito po ang mga ulo. Sorry ah. Lord, maraming maraming salamat sa araw na po ito. At sa pagkakataon po ito ay tayo, ay kami po ay sama-sama po ngayon na nandito po ngayon dito sa classroom na ng Christmas party po. Maraming salamat po na maraming maraming salamat din po na maraming dumating po sa araw na po ito. At sana po ay kami po ay maging masaya at maligaya.
Amen!
Oy, pre! Ano ka, pre? Shoutout ka naman dyan, pre. Shoutout. Yun, tangina mo. Shoutout na sila. Ikaw, shoutout mo. Shoutout tayo. Shoutout tayo dito ngayon. Uy! Tangina ka. Ito. Kapartner ko ba pati? Ito, shoutout muna tayo. Shoutout daw. Ngayon guys, pupuntahan natin yung putang ina, di ko kaya intro niya ano ah, ni Xavier ah. Oh, intro muna, intro muna, intro, intro. Intro mo nga eh, intro mo nga eh. Intro muna bago ko umikot dito.
Start.
Oh, start mo.
Ipapasa ko, ipapasa ko to sa mga tao na maghahawak ng tripod ko. Ikaw na muna.
Tripod. Ito no.
Happy birthday sa mga Merry Christmas and Happy New Year dyan. Oh! three sixty Ate Daisy.
Yo, what's up guys? So, pasensya na po guys kung hindi po ako masyado nakapag-video po sa Christmas party po namin dahil uh, wala lang, nakatambay lang po sila. Pero nagraw kami guys ng tinatawag na Bring Me po. Ayun po guys. And yes po. And then guys, so eight twelve na po ng ano, eight twelve na po ng umaga guys. So mamayang ano guys, mamayang eight thirty ka, mamayang eight thirty kakain na po kami. Then mga nine o'clock po guys is ano, is nine o'clock, nine or nine thirty uwi na po namin po yun. So hindi ko pa alam kung anong gagawin pa namin, basta inintay, basta inintay ko lang po talaga. Kaya yun guys. Kaya ituloy po natin ang ating kasiyahan sa Christmas party. Kaya let's go!
Always ready to bang, that's how we do it. Pinche pendejos, you don't know the real shit. We always keep it real, yeah, we never fake it. If you fuck with us, you ain't some dipshit. We are the biggest and the baddest. Fuck the rest, you know fake, tsaka snitches. Dami ng snakes to be honest. Planado na ang habol, walisihan ng malinis. We rep T S P, Viva la raza, viva la raza, por vida, T S P till I die. Viva la raza, viva la raza, por vida, Temple Street till I die. Viva la raza, viva la raza, por vida, T S P till I die. Viva la raza, viva la raza. This is Tono, you know the gang sign that we rep it to the barrio. Todo mi familia, Amalita, Camerino. We live the gang bang, Isa Zamorano. We are the highest values ng mga Pebrero. Crazy tayo mi familia hanggang norte. Walos ba easy mga malabo pang magoryo. Ready no ay mahong ibibig ka libre. Temple Street nineteen twenty-three four.
So guys, grabe! Ang saya talaga, nakasama talaga ang magka-classmate guys, ang section namin eight Samuel. Grabe guys, ang saya po talaga. So, ayun na guys, so ito na po, dito na po ata, hanggang dito na po ata po guys. And uh, thank you so much for, for watching guys. So, see you again po sa ating susunod na po na vlog. And um, bago po pala po makalimutan, I want to greet all of you na Merry Christmas or Advance Merry Christmas and a Happy New Year. Okay guys, so and once again po, uh, happy first year anniversary po ulit sa vlog po natin sa ZavdielVlogs. Thank you so much po sa mga sa mga sumuporta po sa akin. And yun po. So yun lamang po. So yun lamang po. Maraming maraming salamat po guys. At dito lamang po matatapos po ang video po natin. And see you on my next vlog. Bye guys!